Naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam ng ganap na naligaw sa isang lungsod na puno ng mga estranghero, na walang sino man upang gabayan ka, at tanging ang iyong mga alaala lamang ang mahahawakan mo? Ito ang kamangha-manghang totoong kwento ni Saroo, isang batang lalaki na nahati sa kanyang pamilya noong siya ay bata pa at ilang dekada pagkatapos, ginamit lamang ang kanyang determinasyon at Google Earth upang mahanap ang kanyang daan pabalik sa bahay. Umupo, mag-relax at tangkilikin ang emosyonal na paglalakbay na ito sa Lion. Ang pelikulang ito ay tungkol sa twenty sixteen Australian biographical drama film na tinatawag na Lion. Umupo, mag-relax at tangkilikin ang video. Nagsisimula ang pelikula sa Khandwa, India noong taong nineteen eighty-six, isang maliit na batang lalaki na tinatawag na Saroo ang tumakbo patungo sa isang bukirin kung saan maraming dilaw na paru-paro ang lumilipad-lipad. Naririnig niya ang kanyang nakatatandang kapatid, si Gudu, na tumatawag sa kanya. Tumakbo sila upang habulin ang isang freight train na nagdadala ng karbon. Nakapasok ang dalawang magkapatid dito. Umaakyat si Gudu habang mahigpit na humahawak si Saroo sa gilid. Nagsisimula silang magnakaw ng karbon habang gumagalaw ang tren. Hindi nagtagal, pumunta ang dalawang bata sa pamilihan upang ipagpalit ang ninakaw na karbon sa dalawang pakete ng gatas. Habang naghihintay, nakakita si Saroo ng ilang street vendors na nagluluto ng jalebi, isang lokal na pagkain, na hiningi niyang bilhin ng kanyang kapatid. Nagsimulang mag-imagine sila na bibili ng isang tindahan na gumagawa ng delicacy. Pagkatapos, dinala nila ang gatas sa kanilang bahay kung saan nakatira sila kasama ang kanilang ina at maliit na kapatid na si Shakila. Inilagay ng kanilang ina ang gatas sa mga mangkok at pinagsilbihan sila. Si Saroo, bilang kaakit-akit at mabait na batang lalaki, nag-alok ng gatas sa kanyang ina. Pagkatapos, umalis ang kanyang ina upang pumunta sa trabaho at hiningi kay Saroo na alagaan ang kanilang maliit na kapatid. Ilang oras pagkatapos, nagpapatuloy si Gudu sa kanyang night job, ngunit ipinilit ni Saroo na sumama habang natutulog ang kanilang maliit na kapatid. Tumanggi si Gudu at nagsimulang buhatin ni Saroo ang mga mabibigat na bagay upang patunayan na makakatulong siya sa kanyang nakatatandang kapatid sa trabaho. Sa wakas, nagbago ang isip ng nakatatandang kapatid at dinala niya ang kanyang maliit na kapatid. Sa gabing iyon, naglakbay sila sa tren patungo sa kanilang destinasyon. Nakakatulog si Saroo habang binubuhat siya ng kanyang kapatid. Pagdating sa kanilang hinto, sinubukang gisingin ni Gudu ang kanyang maliit na kapatid, ngunit sobrang antok ni Saroo. Inilagay ni Gudu si Saroo sa isang bench at sinabi sa kanya na maghintay hanggang sa bumalik siya. Sumang-ayon si Saroo at agad na nakatulog muli. Ilang oras pagkatapos, nagising si Saroo mula sa kanyang tulog sa bench. Napagtanto niyang hindi pa bumabalik ang kanyang nakatatandang kapatid. Mag-isa ang batang lalaki sa istasyon ng tren. Habang nakatitig sa dalawang malalaking water tank sa harap niya, tumawag siya sa kanyang kapatid ngunit walang sumagot. Nagsimulang maglakad si Saroo at natagpuan ang kanyang sarili sa isang walang laman na tren upang patuloy na hanapin ang kanyang kapatid. Nahulog siya sa isa sa mga compartment. Ilang sandali pagkatapos, nagising siya at napagtanto na gumagalaw ang tren at nakalock ang mga pinto.
Sinubukan niyang sumigaw sa kanyang kapatid ngunit walang nagawa. Umabot siya sa isang train stop at humingi ng tulong sa mga tao sa labas, ngunit walang nakakaintindi sa sinasabi niya. Ilang araw pagkatapos, dumating ang tren sa Calcutta, ilang milya ang layo mula sa kung saan siya sumakay. Hindi niya naiintindihan ang lokal na wikang Bengali ngunit patuloy pa rin siyang naghahanap ng daan pabalik sa kanyang kapatid. Tumayo siya sa ticket counter at sinubukang kumuha ng ticket pabalik sa bahay, ngunit hindi kilala ng attendant ang pangalan ng kanyang baryo habang paulit-ulit niyang sinasabi, Ganestalay. Itinutulak siya ng mga mas matandang tao upang lisanin ang ticket counter. Naligaw, mag-isa at gutom, nakakita siya ng faucet at uminom mula sa gripo. Nakakita siya ng isa pang batang babae na tila naligaw rin at umiinom din. Sinundan niya ang batang babae hanggang sa istasyon. Doon, nakita niya ang isang grupo ng mga batang lansangan na nakahiga sa mga karton na kahon. Umupo siya sa kabilang panig at tumitig sa kanila. Isang batang lalaki ang napansin siya at naglagay ng isang karton sa tabi niya. Ngumiti si Saroo sa kilos ng batang lalaki at lumapit. Humiga siya sa tabi ng batang lalaki habang nagharap sila sa isa't isa. Pumikit si Saroo at nakatulog. Hindi nagtagal, nagising si Saroo mula sa sigaw ng mga bata. Napilitan siyang tumakbo matapos masaksihan ang isang grupo ng lalaki na sinusubukang dukutin ang mga bata. Tumakbo siya sa isang gate na kalahating nakasarado habang isang pulis ay naninigarilyo at nanonood sa kanyang habulan. Nagpatuloy si Saroo sa pagtakas at nakarating sa isang tulay. Nakakita siya ng lugar na puno ng maraming kandila. Pumunta ang batang lalaki sa lugar, sa ilalim ng tulay at nakita ang mga tao na natutulog. Pumunta siya sa estatwa ni Durga, isang Hindu na diyosa, at nagdasal. Pagkatapos, kumuha siya ng ilang piraso ng pagkain mula sa offering at nagtago sa likod ng estatwa upang kumain at sa huli ay nakatulog. Nagising siya mula sa tunog ng mga taong nagdarasal at nagchant sa likod ng estatwa ni Durga. Bumalik siya sa istasyon kung saan nakita niya ang mga batang lansangan noong nakaraang gabi at kinuha ang kanyang karton. Nagpatuloy si Saroo sa paglibot sa lungsod at nakatagpo si Noor, ang tila mabait na babae ay nakipag-usap sa kanya at napagtanto na nagsasalita lamang siya ng hindi. Dinala ni Noor si Saroo sa kanyang apartment, pinakain, pinaliguan, at binihisan ang batang lalaki. Sa gabing iyon, sinabi ni Noor kay Saroo na may isang lalaking nagngangalang Rama na tutulong sa kanya na mahanap ang daan pabalik sa bahay. Niyakap ni Noor si Saroo at pinatulog siya. Kinabukasan, nagising si Saroo at nakita si Rama. Sinuri siya ng kakaibang lalaki. Sandali at pagkatapos, sinabi kay Noor na si Saroo ay eksaktong hinahanap nila. Sandali pagkatapos, naramdaman ni Saroo na may masamang intensyon sina Noor at Rama at nakatakas mula kay Noor nang habulin siya. Nahanap ni Saroo ang daan patungo sa Howrah Bridge at nanirahan sa ilalim nito ng dalawang buwan. Isang araw, napansin siya ng isang batang lalaki mula sa labas ng restaurant. Napagtanto ng bata na ginagaya niya ang kanyang ginagawa habang kumakain. Hindi nagtagal, lumabas ang batang lalaki at sinubukang kausapin ang naligaw na batang Saroo. Dinala siya ng batang lalaki sa pulisya at inilahad ang kanyang sitwasyon. Dahil hindi matrace ang kanyang pamilya, kinunan siya ng litrato ng pulis at dinala sa orphanage. Dito nakilala niya ang isang batang babae na nagsabi na ito ay isang masamang lugar. Lumipas ang tatlong buwan at nakilala niya si Missus Sud. Sinabi niya na naglagay siya ng advertisement tungkol kay Saroo sa ilang lokal na pahayagan ngunit walang sumagot. Pagkatapos, sinabi niya kay Saroo na may Australian couple na interesado siyang i-adopt. Ipinakita ni Missus Sud ang mga litrato ng mag-asawang Australian, sina Sue at John Brierley, at ang kanilang tahanan. Ipinakita niya kay Saroo ang litrato ng mag-asawa upang hawakan niya. Tinuruan ni Missus Sud si Saroo at ang iba pang mga bata ng basic English. Makalipas ang ilang sandali, sumakay si Saroo ng eroplano patungong Hobart, Tasmania. Dito, nakilala niya ang magandang mag-asawang Australian na nagpakilala bilang kanyang mga magulang at binigyan siya ng stuffed koala doll. Nagulat si Saroo sa bagong kapaligiran, ngunit unti-unting nasanay sa bagong buhay bilang adoptive child. Tinuruan siya ni Sue at John ng maraming bagay, kabilang ang paglalaro ng cricket. Isang taon pagkatapos, naghihintay sina Sue, John at Saroo para sa isang batang lalaki. Ipinakita ni Saroo ang drawing ng tatlo sa kanyang mga magulang. Doon, nakilala nila si Mantosh. Binigyan siya ng stuffed kangaroo doll at ang drawing na ginawa ni Saroo. Nahihirapan si Mantosh na mag-adjust at nagkakaroon ng rage at self-harm. Isang gabi si Saroo ay nagising dahil sa tanawin ni Sue na umiiyak. Ang maliit na bata ay lumapit sa kanya at sinubukang pasayahin siya. Ang kanyang amang inang nag-ampon ay nakaramdam ng pagpapala dahil sa pagkakaroon ng pagkakataon na makilala at makasama si Saroo sa kanyang buhay. Dalawampung taon ang lumipas, si Saroo ay isa ng binatang lalaki. Nakipagkita siya sa kanyang mga magulang sa isang restaurant at sila ay nag-usap tungkol sa kanyang paglipat sa Melbourne upang mag-aral ng pamamahala ng hotel. Si Mantosh na hindi kayang abutin ang pamantayan ng kanyang kapatid ay hindi nagpakita sa pagtitipon. Si Sue at si Saroo ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo habang sila ay kumakain. Makalipas ang kaunti, dinalaw ni Saroo si Mantosh sa kanyang bahay at binalaan siya na huwag maging problema sa kanilang ina dahil ang mga ginagawa ni Mantosh ay patuloy na ikinababahala ni Sue. Minaliit ni Mantosh si Saroo, ngunit hindi ito pinansin ni Saroo at ipinagpatuloy ang pagbibigay ng babala sa kanyang kapatid. Sa Melbourne, nakilala ni Saroo ang isang estudyanteng Amerikana na nagngangalang Lucy. Nagkaroon sila ng koneksyon at kalaunan ay nagsimula ng isang romantikong relasyon sa isa't isa. Isang araw pumunta sila sa bahay ng kanilang mga kaibigang Indiano upang sabay-sabay kumain. Nagboluntaryo si Saroo na kumuha pa ng beer sa kusina para sa kanyang mga kaibigan at kasintahan. Paglingon niya, napansin niya ang isang plato ng jalebi at biglang nagkaroon ng alaala ng kanyang sarili kasama ang kanyang kapatid sa palengke sa India habang pinag-uusapan nila ang pagbili ng jalebis. Maya-maya inamin ni Saroo sa kanyang mga kaibigan na siya ay hindi talaga taga-Calcutta at na siya ay nawawala na ng mahigit dalawampung taon. Nagkomportable sila sa sala habang ikinuwento ni Saroo sa kanila ang kanyang kwento kung paano siya nawala dalawang dekada na ang nakalilipas. Iminungkahi ng kanyang mga kaibigan na gamitin niya ang Google Earth upang hanapin ang kanyang bayan sa India. Sinimulan ni Saroo ang kanyang paghahanap habang kinakalkula kung gaano kalayo siya maaaring nakarating mula sa kanyang bayan papuntang Calcutta. Dalawang taon nang lumipas, hindi tumigil si Saroo sa kanyang walang katapusang paghahanap at nananatiling determinado na makita ang lokasyon ng kanyang pamilya. Isang gabi dinalaw niya ang bahay ng kanyang pamilya, kasama si Lucy at sila ay naghapunan. Habang magsasalita na si Lucy sa mga magulang ni Saroo tungkol sa kanyang paghahanap, pinigilan siya ni Saroo na magsabi pa. Ayaw niyang malaman ng kanyang mga magulang ampon ang kanyang ginagawa dahil natatakot siyang baka sila ay madismaya. Naging medyo alanganin ang hapunan. Pagkatapos pinasama pa ni Mantosh ang sitwasyon sa pamamagitan ng muli niyang panlalait sa kanyang kapatid. Bilang tugon, ininsulto siya ni Saroo sa harap ng lahat. Si Mantosh na hindi pa rin makaalis sa kanyang sariling pinsala sa sarili ay nagsimulang saktan ang kanyang sarili sa ulo at sinubukang atakihin si Saroo, ngunit salamat at pinigilan siya ng kanilang ama. Sa paglipas ng panahon, patuloy na lumayo si Saroo kay Lucy. Nagsimulang maramdaman ni Saroo ang bigat ng emosyon na pinagdaanan ng kanyang pamilya nang siya ay mawala. Dahil dito, tinapos niya ang kanyang relasyon kay Lucy dahil sa pakiramdam niyang mas nararapat siya sa mas mabuti. Lumipas ang ilang buwan at si Saroo ay malayo pa rin sa pagtuklas ng kanyang bayan. Isang araw habang siya ay sumasakay ng eskalator paakyat na salubong niya si Lucy. Nagkumustahan sila habang sinabi ni Lucy na ang kalusugan ng kanyang amang inang nag-ampon ay patuloy na humihina. Dinalaw ni Saroo ang kanyang ina at natutunan niyang hindi pala siya baog. Ikinuwento ni Sue ang kanyang kabataan at kung paanong siya at si John ay palaging pinipili ang tumulong sa iba na nangangailangan. Sa pamamagitan ng pag-aampon, pareho nilang pinaniniwalaan na sobra na ang dami ng tao sa mundo. Doon natutunan ni Saroo na baguhin ang kanyang pananaw kay Mantosh at nagpasya siyang dalawin ito isang araw upang humingi ng paumanhin. Isang gabi ipinagpatuloy ni Saroo ang kanyang pagtingin sa Google Earth. Pinalawak niya ang sakop ng lugar na kanyang hinahanap. Napansin niya ang isang bahagi ng mapalampas sa linya at nagbalik sa kanya ang alaala ng kanyang pagtitiis sa bukirin noong siya ay bata pa. Naalala niya ang parang napuno ng dilaw na paru-paro. Pinagmasdan pa niya at natagpuan ang mga lugar na dati niyang tinatakbuhan pauwi sa kanilang bahay. Nakita niya ang isang kalapit na baryo sa labas ng distrito ng Khandwa na tinatawag na Ganesh Talai. Napagtanto niyang iyon ang kanyang bayan. Naramdaman ni Saroo ang ginhawa sa muling pag-alala ng eksaktong mga liko patungo sa kanyang bahay. Maagang dinalaw ni Saroo ang bahay ni Lucy kinabukasan at sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang pagkakatuklas sa kanilang tahanan. Labis na natuwa si Lucy sa balita at niyakap si Saroo. Hiniling niya dito na maghintay sa kanya habang siya ay pupunta sa kanyang bayan sa India. Hindi nagtagal dinala ni Saroo ang kanyang mga magulang sa kanyang flat at ipinakita sa kanila ang mga mapa na nakapaskil sa kanyang board. Sa wakas, sinabi niya sa kanyang amang inang nag-ampo ng tungkol sa kanyang paghahanap at sinabi nito na lubos niyang sinusuportahan ang kanyang pagsisikap. Umaasa siya na tunay ngang matagpuan ni Saroo ang kanyang bayan upang maipakita niya na siya ay ligtas at lumaking ganap na lalaki. Lumipad si Saroo pabalik sa Khandwa, India at nag-check-in sa isang hotel. Nagdesisyon siyang maglakad at natagpuan ang sarili na sinusundan ang mga daang tinatakbuhan niya noon bilang bata. Naglakad siya habang bumabalik ang mga alaala ng mga lugar. Sa wakas, narating niya ang Ganesh Talai at nagtungo sa kanilang dating bahay. Nagulat siya na ang kanilang dating bahay ay naging kulungan ng mga kambing. Siya ay labis na nalungkot at nawala ng pag-asa. Isang babae na may dalang sanggol ang nakakita sa kanya. Nagsimulang magsalita si Saroo ng Ingles ngunit hindi siya naintindihan ng babae. Isang lokal na lalaki na nakapagsasalita ng Ingles ang nakapansin na nahihirapan si Saroo na ipaliwanag ang sarili sa babae. Ipinakita ni Saroo sa lalaki ang isang litrato niya noong siya ay limang taong gulang at sinabi niyang dati siyang nakatira sa lugar na iyon. Sinabi ng lalaki na sumunod siya dito at dinala si Saroo sa kanyang ina. Naging emotional siya habang papalapit sa kanyang ina. Nakilala siya ng kanyang biological na ina at nagkaroon sila ng emosyonal na muling pagkikita. Nagtanong siya tungkol sa kanyang nakatatandang kapatid na si Gudu at natutunan niyang wala na ito. Naging emotional din si Saroo nang makita ang kanyang biolohikal na kapatid na babae na lumaki na at maganda. Lumilitaw na hindi kailanman sumuko ang ina ni Saroo at hindi rin siya umalis sa baryo dahil patuloy niyang pinaniniwalaan na darating ang araw na babalik ang kanyang nawawalang anak. Tinawagan ni Saroo ang kanyang mga magulang ampon pagbalik niya sa kanyang hotel. Ikinuwento niya kung paanong siya ay ligtas na nakarating sa India at sa wakas ay nakilala ang kanyang tunay na pamilya. Sinabi rin niya na labis na pinahahalagahan ng kanyang biolohikal na ina ang pag-aalaga ni Sue sa kanyang anak. Tiniyak niya sa kanyang amang inang nag-ampon na sa kabila ng lahat, walang nagbabago tungkol sa kanilang relasyon. Sinabi ni Saroo sa kanyang pamilya na mahal niya sila kasama si Mantosh. Nagtapos ang pelikula sa mga caption tungkol sa totoong Saroo at ang kanyang pagbabalik sa Ganesh Talai sa Khandwa, India noong Pebrero twenty twelve. Ipinakita rin ang mga larawan ng tunay na sina Sue at John Brierley kasama ang batang si Saroo at batang si Mantosh. Sinundan ito ng isang video kung saan ipinakilala ni Saroo si Sue sa kanyang tunay na ina sa India. Nalaman kalaunan ni Saroo na mali ang kanyang pagbigkas sa sarili niyang pangalan sa loob ng maraming taon. Ang kanyang pangalan ay tunay na binibigkas na Sheru na ang ibig sabihin ay lion.